Pagbasa mula sa Aklat ng Deuteronomio. Noong mga araw na iyon, si Moises ay umahon sa bundok ng Nebo, sa ituktok ng Pisga, sa gawing silangan ng Jericho. Doon ipinakita sa kanya ng Panginoon ang buong lupain, mula sa Galaad hanggang Dan, ang buong Neftali, ang lupain ng Ephraim at Manases, ang buong lupain ng Juda hanggang sa kanluran, ang Negeb at ang kapatagan, sa makatwid ay ang kapatagan ng Jericho, ang lungsod ng mga palaspas hanggang Zoar. Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Iyan ang lupain na aking ipinangako sa iyong mga ninunong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ipinakita ko ito sa iyo, ngunit hindi mo mararating." At si Moises na lingkod ng Panginoon ay namatay sa lupain ng Moab, ayon sa salita ng Panginoon. Inilibing siya ng Panginoon sa isang lambak sa Moab, sa tapat ng Bet Peor, ngunit ngayoy walang nakaalam ng tiyak na lugar. Siya'y 120 taon nang mamatay, ngunit hindi lumabo ang kanyang paningin, ni hindi nanghina ang kanyang pangangatawan. 30 araw siyang ipinagluksa ng Israel. Si Josue ay puspos ng kaalaman at kakayahan sa pamamahala, pagkat ipinatong sa kanya ni Moises ang mga kamay nito, at sinunod siya ng mga Israelita. Ginawa nila ang lahat ng utos ng Panginoon. Sa Israel ay wala nang lumitaw na propetang tulad ni Moises na naging tapat at nakakakausap ng tuwiran sa Panginoon. Wala ring nakagawa ng mga kababalaghang tulad ng ipinagawa sa kanya ng Panginoon sa Ehipto, sa harapan ng Faraon at ng mga lingkod nito. Wala ring nakagawa ng makapangyarihan at pambihirang mga gawa tulad ng ginawa ni Moises sa harapan ng bayang Israel. Ang Salita ng Diyos. Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay. Sumigaw sa galak ang mga nilalang at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na papuri sa kanya'y ibigay. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila, ang mga gawa mo ay kahanga-hanga.
Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay. Ang ginawa ng Diyos lapit at pagmasdan, ang kahangahangang ginawa sa tanan, lapit at makinig, ang nagpaparangal sa Diyos at sa inyo'y aking isasaysay ang kanyang ginawang mga kabutihan. Nung ako'y balisa, ako ay dumaing, dumaing sa Diyos na dapat purihin, handa kong purihin ng mga awitin. Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Kapag nakinig siya sa iyo, ang pagsasama ninyong magkapatid ay mapapanauli mo sa dati at napapanumbalik mo siya sa Ama. Ngunit kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung hindi siya makinig sa kanila, sabihin mo ito sa pagtitipon ng simbahan, at kung hindi pa siya makinig sa natitipong simbahan, ituring mo siyang hentil o isang publikano. Sinasabi ko sa inyo, anumang ipagbawal ninyo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at anumang ipahintulot ninyo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Sinasabi ko pa rin sa inyo, kung ang dalawa sa inyo rito sa lupa ay magkaisa sa paghingi ng anumang bagay sa inyong panalangin, ipagkakaloob ito sa inyo ng aking Amang nasa langit, sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon dahil sa akin, naroon akong kasama nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ang isang matibay na pananampalataya ay nag-e-exist ba kaya? Kung napansin po natin noong nakaraang linggo, pinagalitan ni Jesus si Pedro. Pagamat nakapaglakad naman talaga si Pedro, ibig sabihin, meron na rin siyang pananampalataya. Yun nga lang, dahil sa natakot siya doon sa unos, at saka nga naman, imposible nga naman talagang maglakad sa ibabaw ng tubig. Ito na talaga siyang nahulog at nalunod. At sabi niya, Panginoon, iligtas mo kami. At pinagalitan ni Jesus, ay nako, bakit napakahina ng iyong pananalig? Matapos nang iligtas ni Jesus si Pedro, bakit ka nagduda? Alam niyo, siguro, well, tao lang po tayo, hindi po ba? Meron naman po tayong pananampalataya na tinanim sa atin ng tayo mga bata pa. At salamat sa Diyos sa mga taong nagturo sa atin para mapalalim natin ang ating pananampalataya.
Pero minsan, i-check din natin yung ating sarili. Kung yung pananampalataya natin ay nagsisimula sa ating sarili. Halimbawa, hindi naman masama ang pagluhod, paglakad ng paluhod. Pero minsan ang ginagawa natin para mapakinggan ng Diyos ang ating panalangin, kailangan magpakitang gilas muna tayo. Pero sinasabi ko sa inyo, wala yan sa atin. Ang tunay na pananalig ay pananalig sa Diyos sapagkat siya lang lahat ang gumagawa. Una, dito po sa ating ebanghelyo, yung tungkol sa pagpapatawad, no? Kahit ano pang gawin natin, magpumilit man tayo, ay hindi natin kayang mapatawad, no? Yung sarili natin, o kaya burahin lahat ng ating mga kasalanan. Wala po yan sa kapangyarihan natin. Ang tanging makapagpapatawad lang sa atin ay ang Panginoon Diyos. Kaya kung pupunta po tayo sa sakramento ng kumpisal, maririnig natin yung mga pare, pinatatawad kita sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Kung kami lang, hindi namin <laughs> kaya magpatawad. Pero nakakapagpatawad kami sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. At sinabi ng Panginoon dito, kung anuman ang ipagbawal ninyo sa lupa ay pinagbabawal sa langit. At anuman pahintulot nyo sa lupa ay pahintulot sa langit. Sapagkat ang nagpapatawad, walang iba kundi ang Diyos lamang. At nagpapasalamat tayo dahil dito sa lupa may mga instrumento ng pagpapatawad ng Diyos tulad ng mga pare. At ikalawa, sabi ng Panginoon, kung ang dalawa sa inyo rito sa lupa ay magkakaisa sa paghingi ng anumang bagay sa inyong panalangin, ipagkakaloob ito sa inyo ng aking amang nasa langit. Sabi, wherever two or three are gathered in my name, there I am in their midst. Minsan dito pa rin pumapasok ang duda. Kahit na nagagather tayo, no? Minsan ay parang sinasabi natin, talaga bang kaya? Kaya ba natin gawin? O sige, kailangan patatagin natin ating pananampalataya. Pero mga kapatid, kahit yung sinasabi natin kailangan patatagin natin ating pananampalataya, hindi pa rin nanggagaling sa atin yon. Ang tunay na pananampalataya ay nanggagaling pa rin sa Diyos na ginagawad sa atin. Ang pwede lang natin gawin ay magpasalamat sa Panginoon sa biyaya ng pananampalatayang ito na nakikita natin ang Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya. At sa pagkakatipon natin, nariyan ang Diyos sa ating piling. Kaya, mababago ba natin ang ating buhay patungo sa kabutihan? O sa sarili natin, hindi natin kaya. Pero walang imposible sa Diyos. Kung babaguhin niya tayo, babaguhin niya tayo. Kung dadalhin niya tayo sa langit, siya ang magdadala sa atin patungo sa langit at hindi natin sariling lakas. Manalangin tayo na mas tumibay ang ating pananampalataya.
O Diyos, salamat po sa pananampalatayang ginawad niyo sa amin sa pamamagitan ng sakramento ng binyag at pinalalalim pa ito araw-araw. Naway masilayan namin ang inyong presensya sa aming pang-araw-araw na buhay at magbigay papuri kami sa inyo. At sa pamamagitan ng pananampalatayang ito, makapagbigay saksi kami sa inyong pag-ibig. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo aming Panginoon. Amen.